Another rides, another adventure. Tara, bisitahin natin ang bayan ng Busuanga. Tara! Tara!
Mga ka-riders, so kasama pala natin si Wayne Adventure T V. Okay, let's go!
So, unang destinasyon natin, ang Concepcion Falls. Tara! Tara! Nakarating na tayo sa Concepcion Falls. Isa ito sa mga pinupuntahan ng locals at mga turistang dumayo dito sa Palawan.
Ako ang daan at ang liwanag ng Luzon.
Sa mga nagbabalak pumunta dito, may limang minuto ka mag-trekking at dumaan sa mga bato-bato para mapuntahan ang falls. At nakarating na tayo sa falls. Gusto ko sanang maligo eh. Kaso si Wayne ayaw maligo kasi nakasapatos. Ang next destination natin ay ang God-Given Place. Tara! Tara! At nakarating na tayo sa God-Given Place. Tara! Tara! Sa mga nagbabalak pumasyal dito sa God-Given Place, matatagpuan ito sa Kiwit. At meron rin silang entrance na fifty pesos at one hundred fifty naman sa cottage. At hindi lang yan, nag-o-offer rin sila ng overnight. one thousand good for two. And then meron rin silang view deck, two thousand five hundred good for two. At yun na nga, so nandito na tayo sa bayan ng Busuanga. Tara! Tara! At yun na nga, nakaramdam na kami ng gutom. So kakain muna kami dito sa Echage Place Lodge and Restaurant. Tara! Tara! Mga ka-rides, hanggang dito na lang ang video natin. Maraming salamat! Paalam!